Talaga namang feel na feel ang heat ngayong tag-init, kaya naman tayong mga Pinoy ay naghahanap ng instant palamig. Ano pa nga ba ang all-time favorite? E di ang Pinoy Halo-Halo. Ito si Nanay Tess Alfaro, 63 taong gulang, kilalang nagtitinda ng masarap na halo-halo sa kanilang lugar. Siya mismo ang gumagawa ng mga sahog sa kanyang paninda.
Ito po yung kamote na minatamis ko. At saka ito yung banana con yelo sabi. Pinatamis ko rin to para masarap naman kainin.
Abay sa paghahalo pa lang ni Nanay Tess ng kanyang mga sahog, maaamoy na ang tamis nito.
Nilalaga ko siya na nilalagyan ko ng asukal. Pati yung kamote, ganun din po. Kasi pag hindi niluto, hindi masarap yung halo-halo ko. Mamaya-maya, wala na yan, ubos na yan. <laughs>
Pero sa likod ng matamis na halo-halo ay may mapait na kwento si Nanay Tess. Ang dahilan kung bakit nagsimula ang kanyang negosyo ay nang dahil mamatay ang kanyang mister. Dalawa sila ng kanyang anak ang magkatuwang sa paghahanap buhay.
Nagkahalo yung lungkot, may kasamang nanakit sa buhay. <laughs> Kung ano nang gagawin, kung paano na isusurvive yung araw-araw.
Taong 2016 naging byuda si Nanay Tess at hindi ito naging madali para sa kanila.
Naluluha ako kasi sa hirap.
Lahat-lahat na ng naisip ko. Hirap at lungkot. Pero dinalangin ko na lang sa Diyos. Gabayan niya ako palagi. Tulungan niya kami palagi. Paghihirap namin ang makaangat-angat man ang buhay namin. Ganun lang. Hindi ko naman po hinangad na yumaman kami kasi talagang ganyan talaga ang buhay.
Sa kabila ng mga nangyayari sa buhay, ay patuloy na nagiging positibo si Nanay Tess.
Ang natutunan ko, ang magsikap para sa buhay, lumaban para sa buhay, sa pamilya.
Upang mas maramdaman ni Nanay Tess na may handang tumulong sa kanila, hatid ng ating programa ang grocery items at tulong pinansyal.
Malaking tulong na po ito, ito lang. Maganda ito sa ano namin, puhunan namin. O, idadagdag namin dun sa ano, puhunan namin. Makakasurvive na kami ng ano, kasi ayoko nga mangutang <laughs> ng ipupuhunan. Salamat po, Tatay Rannie, sa tulong mo na ipinagkaloob mo po sa amin, sa pamilya ko. Ito po'y malaking bagay na po sa buhay namin. Salamat po ng marami.
Samantala may mensahe si Nanay Tess sa kanyang mister na kahit hindi na nila nakakasama sa mundo, ay hindi pa rin daw nawawala ang kanilang pagmamahal.
Kahit wala na siya, tulungan niya pa rin kami. Alam ko nandito siya. <laughs> Kasi nararamdaman namin.